Siguro matamis. Ano kaya?
May tubo bang mat ano, matabang? <laughs>
Kano kaya?
Ay, honey.
Ayan, di ba?
Wow, honey. Mahal ako.
Mm.
Ganda sana honey, oh.
Saan?
No, manok, oh.
Para kaya.
Wow, ang ganda ng honey.
Ano to? Parang ano lang. Ay, yung turmeric? Oh.
Ang ganda. Ayun. Extra virgin oil. Oregano.
تبغان مكسرة؟
Oo nga.
تبغان مكسرة؟
Mm.
Ay, mga ano pala, mga ano ng organic pala to dito.
Mm.
Ayan, oh, may mga saffron scent.
Ay, ay, sabon man to be.
Saffron.
Sabon. Lavender.
Uh. Oh, ta.